Ang pag-uusapan po natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol po dito kung mayroon pa tayong Filipino community at o mayroon po ba tayong embassy or consulate, no? Yun po ang ating pag-uusapan. Isang mapagpalang araw sa atin lahat, mga kaibigan. Nandito na naman tayo upang maghatid sa inyo ng mga impormasyon, mga tips, kaalaman at mga ideas patungkol po dito sa bansang Lithuania. Ang pag-uusapan po natin ngayon, mga kaibigan, ay patungkol po dito kung mayroon pa tayong Filipino community at o mayroon po ba tayong embassy or consulate, no? Yun po ang ating pag-uusapan sa araw na ito. Bago po tayo magsimula, mga kaibigan, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs, at i-hit nyo na rin ang notification bell all para updated po tayo sa ating mga susunod na mga videos na i-upload. Don't forget to like and share sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, para sila din po, mga kaibigan, ay makapanood at magkaroon din po sila ng mga ideas, mga impormasyon, mga tips at kaalaman patungkol po dito sa bansang Lithuania. So tayo po ay magsisimula na sa ating pag-uusapan. Nais ko pong i-share sa inyo kung ano po ang buhay natin or buhay ng isang OFW dito sa Lithuania at kung tayo nga po ba ay mayroon na po ba ditong community. Dahil bilang isang OFW, mga kaibigan, dapat unang-una po nating alamin kung mayroon po ba tayong community, mayroon po ba tayong embassy, o mayroon po ba tayong consulate dito po sa bansang Lithuania. No? So dito po, mga kaibigan, sa bansang Lithuania, sa ating pong mga kababayan na mga nagbabalak pa lamang pong pumunta dito saan man sulok ng bansa at kayo po ay nag-plan pa lang na gusto pong lumipat dito po sa bansang Lithuania. At sa mga kaibigan din po natin na papunta na po dito at sa mga nandito na po sa bansang Lithuania na hindi pa po alam ito, no? At dahil nga po ang Lithuania, mga kaibigan, dahil alam ko na marami pong mga Pilipino ang nagkakaroon po ng mga interest dito po sa bansang Lithuania, sapagkat ang Lithuania nga po, mga kaibigan, ay bago pa lang na bukas para po sa magandang opportunity sa ating mga kababayan o para po sa ating mga Pilipino.
na makapagtrabaho dito po sa bansang Lithuania, mga kaibigan. Kaya ako naisipan mga mag-vlog, mga kaibigan, hindi po ito para sa aking personal na interes. Kung hindi ginawa po nating vlog ito, mga kaibigan, para po ay makatulong po tayo sa ating mga kababayan. Sapagkat nang unang dating po namin dito sa bansang Lithuania ay mahigit pa lang kami dito 100 Pilipino sa bansang Lithuania. I think wala pang 100 o mahigit pa lang 100. Pero parang alam ko parang nasa wala pang 100, mga kaibigan. At kaya ko nagawa ang mag-vlog dito sa bansang Lithuania dahil nagsisearch ako dati. Wala po akong ma-search dito patungkol dito sa bansang Lithuania. Wala pong Pilipino na nag-vlog. So naisipan kong mag-vlog para po ay matulungan natin yung ating mga kababayan na nais pong pumunta dito sa bansang Lithuania para alam na po nila kung ano po yung mga tips, mga ideas, at mga impormasyon at kaalaman patungkol dito sa bansang Lithuania. Para bago pa lamang po sila pumunta dito, alam na po nila kung ano po ang dapat nilang i-prepare at ano po ang kanilang dapat gawin kapag sila po ay pupunta dito sa bansang Lithuania. So tayo po ay babalik doon sa ating pag-uusapan, no? So, mayroon nga ba tayo ditong embassy? So, wala po tayong embassy dito, mga kaibigan. Mayroon po tayong malapit dito na embassy. Nasa Poland pa yon, mga kaibigan. Pero yung dito sa Lithuania, wala po. Kaya po, medyo mahirap kapag nag-expire po ang passport natin. Medyo malayo-layo po ang ating pupuntahan. Hindi pupunta pa po tayo sa Poland, Germany, para po makapag-renew lamang ng passport. No? At mayroon na ba tayo ditong consulate? Wala pa tayong consulate dito, mga kaibigan, sa bansang Lithuania. Para po sa ating mga kabayan Pilipino, wala pa po tayong consulate dito sa bansang Lithuania, no? Ang mayroon po tayo dito, mga kaibigan, na ngayon ay binibuild up at talagang magiging active at nagsisimula ng magiging active, mga kaibigan. Ang mayroon pa lamang po tayo dito ay Filipino community, no? Kaya doon sa mga pupunta pa lamang po dito, ito po ay isang napaka-importanteng impormasyon po para sa ating mga kababayan na nandito na at sa mga pupunta dito at sa mga nais pong pumunta dito ay i-search po ninyo, mga kaibigan, ang ating Filipino community dito sa bansang Lithuania, Filipino Community in Lithuania or Filipinos in Lithuania. I-search po ninyo, itatag po natin dito or ipa-plug po natin dito sa ating video. Sapagkat marami na po tayong nakamember po dyan, subalit eh, Parang marami na ang Pilipino dito na nandito sa Lithuania, eh, ang parang yung iba wala pa, hindi pa nakapag-join. Kaya mag-join po kayo mga kaibigan sa mga nandito na sa bansang Lithuania, mag-join po kayo at i-search nyo po yung Filipino community sa bansang Lithuania. Ipa-plug ko po dyan. At sa mga hindi pa po nakapag-join dyan, isa po tayo sa admin, mag-message po kayo sa akin sa Facebook page po ni Rich and TV, no? Para ma-replyan po kayo at ma-add ko po kayo na makapag-join sa ating Filipino community. Isa po yun sa napaka-importante kapag tayo po ay pumunta sa ibang bansa. Dapat mag-join po tayo sa Filipino community. At yun po ay pinapangunahan po at ang ating pong pinaka main leader po dyan ay si Ma'am Matit Markivičius. Siya po yung halos almost kauna-unahang Pilipino rin po dito sa bansang Lithuania. No? Parang na 20 years, na, parang almost 20 years na po siya ata rito mga kaibigan. Dahil ang asawa nga po niya ay lokal dito sa bansang Lithuania at siya po ay Pilipina. Kaya siya po yung tumatayo bilang ating leader dito po sa bansang Lithuania mga kaibigan, sa Filipino community. At tayo po ay isa din sa admin ng Filipino community. Marami po tayong admin dito mga kaibigan. Kaya kung wala po kayong mga kontak doon at nakarating po sa inyo ang mga video ito at ang video po natin, ay mag-comment po kayo dyan at ibibigay ko po sa inyo ang Facebook page natin, Rich and TV, or mag-message po kayo sa Rich and TV para ma-replyan ko po kayo at ma-add ko po kayo doon sa Filipino community po natin dito sa bansang Lithuania. At sa mga nandito na po mga kaibigan, mag-join po kayo, lalong-lalo na po sa nandito na sa bansang Lithuania, dahil napaka-importante po para actually ngayon pa lang pa-raise up or pa-active ang ating community. Dahil nga sa ating butihing namumuno na talagang ginawa niya yon na siya po ang mag-build up ng community po dito sa bansang Lithuania para po matulungan yung ating mga kababayang mga Pilipino, no? Napakabuti po ng kanyang puso mga kaibigan, sapagkat para matulungan niya or tayo or hindi lang po tayo, yung mga darating pa. Kaya po binild up niya ang Filipino community dito sa bansang Lithuania as a leader, no? Kaya salamat sa iyo, Ma'am Matit Markivičius, na as a leader po dito po sa Filipino community natin sa bansang Lithuania. Nawa ay tayo ay dumami pa na mag-join mga kababayan o mga kaibigan na maging active at baka sakali later on ay magkaroon po tayo dito ng consulate at embassy sa bansang Lithuania, no?
Para maging matatag ang mga Pilipino po dito, mga kaibigan. Ang pagsali po sa join ng Filipino community po dito ay hindi lamang po yung ano, basta-basta lang. Nag-join po tayo dahil isa po tayo na Pilipino, no? Tayo-tayo po, mga kababayan, mga kaibigan, ang magtutulungan. Dahil dito po ay wala pong, hindi, kung ang iba ay hindi po natin kasama ang ating pamilya. Ang iba naman ay kasama natin pamilya natin. Pero kung tayo po ay may problema, tayo po ay may mga bagay-bagay na nais nating malaman or may gusto nating puntahan o tayo po ay naliligaw or may mga events po, ay kung tayo po ay nakasali sa Filipino community, marami po tayong mga kababayan na makakatulong po sa atin, no? So dahil tayo-tayo po ang magtutulungan bilang isang mamamayang Pilipino dito sa bansang Lithuania. Dahil para po tayong isang pamilya dito sa bansang Lithuania. Kaya po ay tinawag na Filipino community para tayo po ay iisa bilang isang Pilipino, no, mga kaibigan. Nawa ma-share po natin ang video ito at makarating po ito sa ating mga kababayan na mga nandito na sa bansang Lithuania at mga papunta pa lamang po dito. Mag-join po kayo. Filipinos in Lithuania or Filipino Community in Lithuania. Kung hindi nyo po ma-search, ulitin ko, message nyo po ako dun sa ating Facebook page, Search and TV, at i-join ko po kayo, no? At marami marami na po tayong admin dito sa bansang Lithuania. Ay kung hindi nga po kayo, wala po kayong contact, hindi po kayo ma-doon. Kaya sa pamamagitan ng video ito, mga kaibigan, ay ma-add po kayo. Ma-add ko po kayo, mga kaibigan. Mag-message po kayo sa Rich and TV doon sa page po natin. Ipa-plug ko rin po dyan, mga kaibigan. At siya doon sa mga basher po natin, no, mga kaibigan, <laughs> dahil natawa ako sa sarili ko, mga kaibigan, ano, dahil doon sa may nagbash sa akin, ano, ay ulitin ko sa inyo, mga kaibigan, yung video ito, yung mga vlog na ito, mga kaibigan, hindi ko po ito ginawa para lamang sa akin sarili. Ginawa ko po ito para po sa ating mga kababayan, sa ating mga kaibigan, sa ating mga mamamayang Pilipino. Yung mga nais pong pumunta dito at mga nandito na po sa bansang Lithuania, sa mga nagbabalak pa lamang po, ay ito po ay para sa inyo. Hindi po ito para sa akin. Dahil kung sa akin lamang ay napakahirap po mag isip ng mga content-content. Napakahirap po magsalita, no? Kung ano-ano. Pero Ginawa po natin ito sa ating mga basher dyan. Ginawa ko po ito para po sa ating mamamayang Pilipino, para po sa ating mga kaibigan, no? Dahil tayo-tayo lamang po ang magtutulungan bilang isang Pilipino, no? Kaya kung may mga hindi po kayo nagustuhan sa ating mga video, kung may mga paulit-ulit man, ay ginagawa ko po yun minsan kasi para sigurado, no? At kung paulit-ulit man yun at may mga tao talaga na minsan hindi nauunawaan, na talagang aminado po ako, hindi po ako professional vlogger, mga kaibigan. Talagang ginawa ko to para sa inyong lahat, para sa ating lahat, no? Para sa ating mga kababayan. Hindi po ako professional vlogger, kaya aminado po ako doon, no? Pero sana kunin nyo na lang po yung mga positive side, yung mga ganda. Huwag i-ano nyo na lang po yung mga paulit-ulit or mga hindi nyo nagustuhan. Basta kunin nyo po yung mga tips, mga ideas, at mga impormasyon patungkol dito sa bansang Lithuania. At least kahit papaano, ang video ito, ang mga video po natin, ay marami po tayong natutulungan na ating mga kababayan, no? So, salamat sa inyong lahat, mga kaibigan, at doon sa ating mga basher, no? Okay lang yon. Salamat sa iyo o salamat sa inyo mga kaibigan na kahit paano pinapanood nyo pa rin ang ating video at na i-share nyo pa rin, mga kaibigan, doon sa ating mga basher para doon sa mga interesado at sa ating mga kababayan na nais pumunta dito ay magkaroon po sila ng mga ideas, impormasyon at kaalaman. So salamat mga kaibigan sa inyong lahat. Uulitin ko, wala po tayong embassy, wala po tayong consulate dito sa bansang Lithuania, and mayroon pa lamang po tayo dito ay Filipino community na ngayon ay pa-raise up na or pa-active na. Basta tayo po ay mag-join, makiisa po tayo sa Filipino community para po tayo ay magtutulungan bawat isang Pilipino, no? Salamat sa inyong lahat. Salamat po sa patuloy na pag-subscribe sa ating YouTube channel, sa pag-share po natin sa ating mga videos. Salamat po sa inyong lahat. Nawa ay marami-marami pa po tayong matutulungan at makarating po ang mga video ito sa lahat ng sulok ng bansa para po ay mapanood ng ating mga kababayan Pilipino at sila po ay magkaroon ng mga ideas po dito. So salamat, ingatan po tayo lagi ng Panginoon. Gabayan po lagi tayo ng Panginoon. Bye-bye po sa inyong lahat.